Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Sari-saring kwento hatid namin tuwing linggo. Iba't ibang mga storya hatid ay good vibes sa bawat isa. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan.
Makulay ang buhay dahil sa obrang mahuhusay. Pero ang kwento ng bawat sining hindi makikita sa unang tingin. Sa mga painting na ito, sinong mastermind? Isang artist na colorblind.
Ang level po ng colorblind ko ay parang medyo hindi siya ganun ka-common at hindi rin naman siya ganun kalala. Parang nasa gitna lang siya. So, example, ang green saka red, ayan po ang madalas kong hindi ma-identify kung anong color sila. And then next, yung blue, violet, nandyan din po yung gray saka pink. Napagpapalit ko po sila minsan. And then yung green, minsan po tingin ko sa kanya ay pink, minsan po gray.
Sa pagguhit ay naunang magkaambisyon bago ma-discover ang kanyang kondisyon.
Nung elementary po ako ay mahilig na po ako mag-drawing sa likod po ng notebook ko, mga anime po na napapanood ko. Then nung nag-high school na po ako ay nasali po ako sa isang poster making na contest. And then doon po ako parang na curious, bakit nahirapan ako i-identify yung color na gagamitin ko sa gagawin kong poster making. And then na-confirm ko po siya nung kumuha po ako ng lisensya.
Sa kabila ng kanyang vision, matingkad pa rin ang kanyang passion. Pero aminadong hindi easy kapag dekolor ang kanyang napili.
Parang naramdaman ko na nalilimit ako kasi hindi ko malaman yung kulay na gusto kong paggayahan. So, gusto ko meron akong mga gustong i-paint pero hindi ko siya magaya kasi iba yung nakikita ko.
Gayahin lang ang nasa larawan. Kayang-kaya ang challenge na yan.
Sa social media ko po na Jello Art ay nagkaroon po ako ng isang content na kung saan magkakaroon ako ng kalayaan para mag-paint ng base sa nakikita kong kulay. Iba po yung nakikita ko. So, maganda po na parang kakaiba ka.
Si Jello medyo nag-struggle pero tuloy pa rin sa kanyang hustle.
Sa bagay na iniisip nating weaknesses natin ay baka po yan po talaga yung strength natin.
Ngayon ay ating pagkumparahin. Nag-iba man ang kulay ay, oh, maganda pa rin.
Kanya-kanya man ang ating panlasa kung anong matatawag na maganda. Hindi lang naman mata ang nakakakita. Kahit ito pa ang mga bintana ng kaluluwa, kung nasa isip at puso naman ang paglikha. Galit ba yarn? Ba't nanlalaki ang mga mata? Ang tatalas ng ngipin sa gigil eh, di magkanda gaga. Pero kung sa isa pa lang eh ikaw na ay nakonsumisyon, what if times 40 ang Awaw Association?
Galaw, galaw!
Meet Ate Girlie at ang kanyang association. Na sa sobrang dami, eh para kang nasa Aw-Aw Station. At para mabigyan ng spotlight ang each and everyone, heto ang parol call. Let's start with number 1. Meet Uno, The Junior, Dakila, Foki, Kongkwang, Hercules, Fatsi, at Bunchoy, Mula, Snow, First Bjorn, Whipsirk, Putin, Empoy, Aga, Tokyo, Cinderella at Flying Aladdin, Muning, Juana, Persia, Kitten, Barok at Gizmo, Ivar, Mayumi, Uwe, Lakambini, Dopey, Bruce, Wayne at si Guapito. Ang mudra of many na si Fun Jets at ang master slash ni Nuno na si Diego. Ha, kahingal! Pero wait, there's more!
Ito si Wang Chi, ang bagong mami. Pinanganak ni Wang Chi is Baby, 36 si Baste, 37 si Diwata, 38 si Kulas. Ngayon, manganganak naman si Pangit para sa kanyang bebe, 39, 40, and 41.
Suma total, aabot na sa 41 ang alagang aso ni Ate Girlie. Kung paano nangyari?
Nakakita ko doon sa pinsan ko na nag-aalok ng kanyang bagong mga panganak na chihuahua. So, siya ang punot dulo ng lahat ng aking mga bebe, ang aking bebe Alpha Diego.
Kaya naman pala, si Diego da Pogi ang humayo at naglaganap ng lahi. Kaya si Ate Girlie ayun at in-embrace na lang ang lumalagong family.
Garutay eh, wala naman ako magawa. Sasabihin sa akin, o pamigay na natin. Ayoko, sa susunod na lang. Kasi baka hindi nila mabigay yung pag-aalagang ginagawa ko sa kanila.
Happy man sa mga cutie alaga, ang pagiging fur parent naman daw eh di basta-basta. Highest level na sa pag-aaruga ang kailangan dahil ang pagiging fur parent ay isang responsibilidad at di lang basta katuwaan.
Hanggat kaya ng budget, hanggat wala akong balak na i-ano sila. I-let go talaga. Okay na siya sa akin na Andito lang sila.
Iba nga naman ang love na kanilang ipinadarama. At para kay Ate Girlie, di lang sila basta alaga, kundi pinagbiyak-biyak na parte ng kanyang puso. Times 41. Sa mundo ng vlogging, merong senior citizen na trending. Edad niya ay 69 years old, pero di nagpapa-kabog. Imbes na manatili sa bahay, pinasaya niya ang buhay. Gina G lang naman si Madam Praxedes. Abay, sa food and travel blog, siya'y sumakses.
Ang talagang content na aking pag-vlog ay yung food vlog namin at saka yung travel. Kaya, kasi mahilig ako mag-travel eh, kaya yun na napili ko. Tapos mahilig akong magluto. Nakapag-vlog na kami sa Taiwan, tapos sa Japan. Masaya nga eh dahil ang kasama ko eh, ang pamangkin ko dahil ano, kahit saan kami dinadala, kahit ako matanda na, siyempre kailangan kayanin mo dahil sila yung mga ano, Gen Z. Kaya enjoy naman ang aming pagka-travel.
Gala dito, kain doon. Gala doon, kain dito. Enjoy na enjoy si Kat Anders, oh. Ang pamangkin niya pala ang pasimuno. Siya ang umisip ng mga pakulo. Di lang ito basta kasakasama sa gala't pagkain. Pinaaral niya rin itong kanyang pamangkin. Abay di man nagkaroon ng sariling pamilya, abay ang buhay niya ay kumpleto at masaya. Tingnan nga natin kung gaano niyo ka-love ang isa't isa.
Okay, tita, yung unang tanong sa atin is, bukod sa pag-vlog, ano po ang bonding ninyo? Ano ba bonding natin?
Wow, bonding natin.
Cooking. Kaso ano, minsan di ako
Minsan hindi siya nagluluto, ayaw niya magluto. Lagi nasa loob ng kwarto.
Eh, pero alam ko na lahat ng ano, lahat ng lutong bahay thanks to you. Yes.
Pero mahusay siya magluto.
Sorry! Ako lang to. Ano ang ugaling gustong-gusto niyo sa isa't isa?
<laughs> Kasi siya, pagka ano, talagang sinasabi ko kung ano siya, kailangan eh, mabait siya, mabait, mabait sa lahat. Hindi, ngayon kasama ko siya, sa akin lang siya mabait. Kailangan mabait siya sa lahat ng kasama niya sa bahay.
Ako po yung stricto kasi kung hindi naman po siya stricto, baka kung ano na nangyari sa buhay ko ngayon. Kaya thankful pa rin po ako kasi strict si tita sa akin. Ganun.
Sa mga kabataan dyan na gustong mag-vlog, continue lang kayo. Continue your dream and explore yourself. Tiyak na magsasucceed kayo.
Ano man ang bet mo, di edad ang magpapahinto dito. Basta't kaya pa ng buto-buto, abay gawin lang ang nais ng puso.
Ang simpleng karton, yakang-yaka rin itong mag-transform. Hindi lang basta kahon, abay, keri din gawing koleksyon. Kilalanin si Dennis Izon at ang kanyang creation. Ang simpleng cardboard, hindi na nakakaboard. Mula kasi rito, nagamit niya ang kanyang talento. Ito na nga rin ang kanyang trabaho.
Hindi na po ako nagpabili ng laruan sa nanay. Ang pinabili ko na lang po, gunting, pati po yung wood. Tapos po, may mga cardboard po sa bahay. Ang ginagawa ko po yung mga favorite na cartoon na pinapanood ko sa TV, ginagaya ko po. Dati po talagang passion ko lang po siya. Talagang ginagawa ko lang po siyang hobbies, tapos talagang ano lang po, pinaglalaroan ko lang. Ngayon po, pag may nagpapagawa po, ginawa ko na rin po siyang source of income. Sa tuwing may nagpapagawa po sa akin, talagang sarap po sa feeling kasi nga parang tinatangkilik nga po yung gawa ko po eh.
Sa ideya ni Dennis, abay mapapaboom, panes, transformer, tricycle, lamesa, pati chismosa. Abay kuhang-kuha niya.
Pag inano mo yung imagination mo, talagang marami kang magagawa. Talagang madami kang matutuklasan. Yung ma-enjoy mo siya. Kasi yung cardboard kasi talagang di siya nabibili eh. Libre lang siya.
Hindi lang ito basta laruan dahil malaki ang bentahe dito ng kanyang nakaraan. Kadalasan sa kanyang mga obra, nagpapabalik ng musmos niyang alaala. Alaala ito noong bata pa siya dahil imbis na gumastos ng anda, pinagana ang kamay at ideya. At ang resulta, oh, bongga!
Sa simula kasi talagang ano ka eh, sisimula ka sa umaga sa ano lang ba, yung parang stick lang. Kumbaga una, parang ano lang, imagination lang yung papaganahin mo eh. Tapos pag naging hobbies na siya, pag nagustuhan mo siya, ituloy-tuloy mo lang kasi nga, diyan mo mahuhubog ang iyong skill.
Ituloy mo lang ang iyong paglikha, tsak marami ka pang mapapangiting mukha. Balang araw, magagawa mo rin ang isang obra na magbubuhos sa'yo ng pagpapala ng sobra-sobra. The ultimate pahabol gala ang ating latest mission, together with my family. Elibutin natin ang pinakasulit, pinakasosyal at pinakasolve na summer destination. Dito lang yan sa isla ng Boracay, kaya mag-shoes ka na kung di ka na makapaghintay. First stop ay ang Oh, So Bongga na Mandarin Bay Resort and Spa. So relaxing, so new, and so fancy. Diba? Dito talagang ang feels eh kakaiba. May pa-mini bridge, pool at sandamakmak na rooms for the whole barkada.
Kung ang trip ay for 2, ay para sa iyo ang mga ito. West Premier Deluxe King at West Premier Twin. Merong may pool view like this Grand Deluxe. West Junior Suite with tub at tea time o East One Bedroom Suite with mini bar for extra chillax. Signature Suite naman kung bet mong may private jacuzzi. Kung dala naman ang whole family, eh for you ang East Grand Deluxe at East Grand Deluxe Pool Access King. O diba? So amazing! Hola! Mandarin Bay!
The past 2 decades, starting with Mandarin Island, and obviously over the years the resorts has grown within this community in Boracay. And this property opened nearly 2 years ago. We are currently running with 300 plus rooms, and by mid-October we will be up to a full inventory of 361 rooms, plus more to come in the future.
Wait, there's more! Dahil kung pabonggahan lang din ang labanan, eh ito ang Grand Imperial Suite nilang pangmalakasan. 294 square meters ang lawak nito with breathtaking view, private pool, at interior na oh, so cool! Ahoy! Kaya pa ba, family?
Pagod na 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 ako!
Sa lawak, napagod na ang squad na maglibot in the area. Kaya after the mini lakwatsa, LSG muna sa Mamma Mia!
Mamma Mia!
Mamma Mia? Mamma Mia? Mamma Mia!
Authentic Italian cuisine ang hatid ng Mamma Mia with their pesto at truffle pastas. Oh, so cheesy pizzas! At gelato rin na panghimagas.
Mamma Mia!
On to the next tour naman to Mandarin White Sand ang Team Logan, ang Shala ng Feels. Ang atake e pang IG Reels. May deluxe room for two at meron ding for the family of four. May premier rooms na may bonggang view at Ambassador Penthouse Suites. At para mamatch ang bonggang tour sa hotel na ito ay may malafiestang papiging sa 8 by the Beach. Ang Noypi Festival, inspired buffet na oh so sulit!
Another day, another gala. Pero simulan natin sa pampagising na breakfast buffet dito lang sa La Fiesta. Diretso sa Mandarin Nest ang punta ng tropa kung saan bida ang mga premier at exclusive rooms na oh so bongga. Pwedeng pang magjowa, pamilya o barkada. Basta ang main goal, walang iba kung hindi magpalaganap ng saya.
Hey people, stop and look! Galaw-galaw para di ma-stroke. If you think style namin bulok, think again and take a look. Style mong nagmumukmok, yan ang style na bulok. Galaw-galaw para di ma-stroke. Galaw-galaw para di matigok.
Matapos ang sayawan by the beach, e diretso sa Hakuna Matata for a feast. Dito, may pabudol na malabangka, kanya-kanyang dakot at kuha hanggang wow, masolve ka ng bongga. Kung usapang gala, di naman matik na kailangan ang gastos ay sobra. May island in Boracay na sulit pero malagris ang eksena. May rooms for little to big pamilya. O diba, bongga, nakagora to Bora ka na ng swak sa bulsa. At baka naman Mandarin Island Hotel ang para sa iyo. May easy access sa pool kung gugustuhin mo. <laughs> At may rooms with sea view pang pa-eksena. At grand suite with private pool. Ang sosyal! <laughs> Diba? O kung naiinitan ka, ay maghalo-halo ka muna dito lang sa Don Vito. At for sure, tanggal lahat ng init mo sa ulo. Pero wait, chillax muna dahil it's time para magtanggal naman ng lamig-lamig sa katawan. Dito lang yan sa Mandarin Spa, kung saan mapi-feel mong, huy, VIP ka talaga. Take time to have fun kasama ang barkada at pamilya. Simple man o bongga, sulit man o may onting panggasta, ang importante ay masaya ang pamilya. Together forever. Lika and let's Gora!
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top 5 Kwento.
Logan na yan! I-Marc Logan na yan!